Te.
Siya na. Sa October 7.
Te, ano hambal mo siya ya?
No, ang ginpadal-an niya nang si Dennis nangayo, primero nagpadala sa 500, kay bakal niya, biskan bakal ko lang sud-an, pansit. Pagka nangapon, wala kami kabalo, nag-abot si Lablab.
Ay, bakli na to sa kay Manos ko na.
Nag-abot si Lablab, na maluto-luto ta na, biskan diutay lang, timera. Paghapon, niya na, malakat ka sa banwa, bakal ka, ano, kay ginpadal-an sa kuno 1,000, ginbakal ya cake. Ti, okay, ara sa kay Inday. Na, ano, way ka kakita.
Way.
Na, may
Ano hambal mo kay tita mo, yung padala nga mo nagbakal bugas?
Bakal naman pagka. Wala kami smuggle.
Na ano, di mo smuggle? Ay, kaluoy man. Ano ba, kaluoy.
Nakita ni Nudit ang makalakat, pero inang, amo lang na eh. Budlayan kasi iya kay makaon, dugay-dugay mamus-on.
Ala, kalain.
Ti kung mabalakalota ka, wala na sa ginadala, kay makakaon lang na iya, mamus-on.
Siya? Te, ano ang plastada?
Ate, bilang ko.
Ala, hindi. May na lang ko gina.
Pwede lang na sa madala. Tapos ang balon na nga paralyzed ni siya. Na, Makalakat sa.
Te, ano? Te, may kwarta ko di nga 2,000. Nga ihatag.
Diin ni halin?
Sa ano gani, sa sponsor nga inyo nga bata.
Sponsor.
Hindi nyo kilala inyo bata nga sa USA?
Nagpadala sa.
Sa USA bala ninyo nga bata?
Tingala ko nga.
Nga ano?
Siling ni Drigo, nagpadala siya pa. Ay, sa Disyembre pa to siya mapuli. Ambal, sinyo, sang pagbakal ko ng miswa.
O, te.
Ambal, amo sing ko, ay, sa Disyembre.
Ano? Mano ka?
Bakal lamay.
Bakal ka lamay?
Hoy, kami lamas, tatay.